It's already 1 a.m. na nga na madaling araw na guys. At kakauwi lang natin galing trabaho. Nabasa ko lang kasi yung mga comment at PM niya sa akin kung paano nga daw mag-apply dito sa Qatar. At ayun, sa dami nyo kasi guys, hindi ko kayo maisa-isang sagutin. So ang gagawin ko na lang, gagawa na lang ako ngayon ng video about kung paano ako nakapunta dito sa Qatar. So ayun guys, simulan ko kung paano ako nag-apply. So sa pag-apply kasi guys, nagawa ako ng account sa Work Abroad. So sa Work Abroad kasi guys, doon ko na-meet yung agency ko ngayon na si Manila On Time. Sa Work Abroad kasi guys, sa totoo lang, wala talaga akong pinasahan na Qatar. Meron akong pinasahan through Japan, Taiwan, saka Dubai. Tatlo lang po yan. Sa Dubai, andon, hiring si Manila On Time noon that time. Hiring nga sila ng salesman. At bound to Dubai, tapos Ansar Gallery po yung company. Ngayon po, ang nangyari noon, di nag-interview na ako doon at nakapasa ako. Tatlong beses ako in-interview doon guys. Nakapasa ako doon. Tapos ang nangyari nga lang doon, nag-overlap sila ng hiring that time. Naisip ko noon, baka hindi papara sa akin yung time na yon. Di lumipas yung panahon guys. Tapos maraming nangyari, maraming pagsubok hanggang sa dumating pa sa point na namatay yung father ko. So siguro iniisip ko na lang din na baka hindi ito yung time para makapag-abroad. So lumipas yung isang taon guys, sumubok ulit ako mag-apply nung naka-recover na ako. Kasi ito namang time na to, wala talaga akong balak mag-abroad. Eh, nabuntis naman yung asawa ko. So ayun, binalikan ko si Manila On Time ng mga araw na yon. At nagkataon naman guys na hiring sila sa Qatar. Salesman pa rin, tapos same company pa rin. So sabi ko kay Ma'am Grace, si Ma'am Grace guys, yung nag-aasikaso sa agency na Manila On Time. Si Ma'am Grace. Ayan, shoutout nga pala sa iyo, Ma'am Grace. Maraming salamat sa pagtulong mo sa akin. Ngayon, hanggang ngayon, nandito pa rin ako. So, ayun guys, yun yung process ko nung una. Tapos sabi niya nga, may interview, bound to Qatar naman. So, doon ko siya na-meet, yung Manila On Time. Pagkatapos nun, ito na, the interview na, kilala naman na ako ni Ma'am Grace eh. Pinag-interview niya ulit ako for bound to Qatar. So, sa process naman ng pag-interview guys, may dalawang klase nga interview. Una, initial interview and then final interview. Sa initial interview guys, ang mag-i-interview sa inyo, yung HR department ng Ansar Gallery. Ayan po siya. Ayan, tatanungin kayo dyan. Dyan kayo sasalain guys.
Kasi biruin nyo, from 40 person kami na nag-apply, 40 person, hanggang sa natira 10. Tapos natira 9. So ang nangyari kasi dun guys, bali sa initial pa lang, syempre pagka nakita, hindi ka nila nakita na confident sumagot, kung hindi ka confident sa English mo guys, ibabagsak ka nila. Ayun yun. Tapos kung tatanungin niyo naman ako about sa kung ano yung tanong. Ayan yan eh. Ano yung tanong? Siyempre English lahat yun guys. Ayun, sabi, tell me about yourself, what is your past experience, ayun yun. Sasalain kayo talaga doon, titignan kung talagang may alam kayo sa about sa sales. Ayun siya guys. Ayan na, binibigyan ko na kayo ng tip. So after nun, yung una lang talaga interview yung mahirap. Tapos sa pangalawa, formality na lang yun. Bali yung may-ari na yung mag-i-interview sa inyo. Ayan siya guys. So sa mga nag-a-apply, Answer Gallery, ayan, binibigyan ko na kayo ng tip. So maging confident lang kayo sa sagot nyo. Kung salesman talaga kayo, alam nyo sa sarili nyo kung paano sagutin. Ayan siya, no. So after nun, di from, ayun, gaya nga ng sabi ko, no, 40 person kami. Sa 40 person na yun guys, bali natira na lang, 10 person na lang. Tapos yung 10 person na yun, sabi nila sa second, ano na daw, final interview, wala daw bumabagsak. Totoo naman guys, wala nang bumabagsak sa pangalawang interview. Kakamustahin na lang kayo ng may-ari, kikilalanin kayo ng may-ari, ganun. Tapos ayun na. Tapos, paghintay na lang kayo doon sa labas, tapos tatawagin na lang isa-isa pangalan nyo. Yun. Unang hakbang. Unang hakbang sa hirap. Ayan siya, ano. Di, pagkatapos nun guys, tapos nyo na, no? Ito na. Bibigyan na kayo ng job order. Once na nagawa na ni agency yung job order, pag may medical na kayo. As soon as possible guys, wag na wag kayo magiinom. Huwag kayo magse-celebrate na maaga. Ayan. Binibigyan ko na kayo ng tip. Huwag kayo magse-celebrate na maaga or huwag kayo magiinom, huwag kayo maglaklak na maglaklak ng alak, ganyan. Hintayin nyo muna matapos yung medical guys. Kasi meron niyang pre-med, saka meron niyang final medical. Yan yung tinatawag natin QBC dito sa Qatar. Ayan. Pagkakatar ka nga. Disclaimer lang guys, lahat ng sasabihin ko dito is based on my own opinion. Ayan, based sa karanasan ko. So, ayun. Magko-QBC kayo dyan guys. After sa, ito yung pinakamahirap guys, alam ng mga dumaan yan na pumunta dito. Alam ng mga OFW yan na papunta dito sa Qatar kung gaano kahirap sa QBC guys. So sa QBC guys, Sasalain kayo doon. Kung, paano ba nangyari doon? Dalawang beses ako umulit doon eh. Ang senaryo, hindi nabasa gaano yung ano ko, baga. O kaya, x-ray. Yan, dyan ako bumagsak. Diyan kasi, ay, papatuwa rin kayo dyan, papaguba rin kayo. Kala ko biro-biro lang yun ng mga nag-abroad. Pero totoo pala, tutuwad kayo doon, nakahubo, ganyan. Nakahubo kayo doon, guys. Lalaki man, babae, ganyan. Tapos, ayan, titignan nga kung may luslos, ganyan. Tapos, yung dugo, ayan, madami kayong paghihirapan doon. Tapos, kung high blood, ganyan, malabo yung mata. Kailangan, ano yun, 100% ma-perfect nyo, guys. Yun yung pinakamahirap na medical talaga na naranasan ko, yung QBC. Ayan, tapos biometric. Ayan, kasi pagdating nyo kasi dito, guys, kunyari natapos nyo na ano, pagdating nyo kasi dito, guys, dito sa immigration nila, titignan yung biometric nyo, yung passport nyo, kailangan na process na yan sa Pilipinas. Kasi pag hindi, patay ka, pending ka dun. May tendency, disclaimer lang guys ha, tama ba? Kung may tendency papauwiin kayo ng Pilipinas. Disclaimer lang ha, kung tama. Tama nyo na lang ako kung mali ako. So yun yun. O, basta ganun siya, ganun yung mangyayari. Kaya dapat sa ano pa lang, 100% healthy ka, nabakunahan ka na, at 100% na ano ka na. Basta 100% na yung medical mo. So yun siya guys. Kaya sabi ko sa inyo, wag na wag kayong magiinom. Wag na wag kayong, kahit manigarilyo guys, iwasan nyo yan guys hanggat hindi kayo nakakapag-medical. So yun guys, siya guys. So, tanong naman kung may binayaran ba. Depende po yan. Depende po yan sa company. Depende rin po yan sa ano, sa agency. Depende po yan. Labas na po ako doon. Hindi ko po kayang sagutin yon. Basta, kasi meron kasing ano eh, basta di ko na kayang sagutin yun. Basta kung may babayaran o ano, o wala o meron. So yun siya guys. Tapos, ang susunod na nun, di 100% ka na, no? Okay na, naging okay na. From sa 10 na yun guys, 8 na lang kaming umalis. Ganun siya guys. May mga meron mga, ayun, nakitaan nga. Tapos meron mga pabalik-balik, parang nag-give up na kasi malaki na yung expenses. Ayun siya guys. Yun na. Basta naging 8 na lang kami nun. Tapos doon ka na pwede mag-celebrate. <laughs> Doon ka na pwede mag-celebrate. After nun, ayun na, pidos na pidos. Kung sa pidos na yan, sasabihin na yun kung ilang bagahe, kung ano yung bawal, mga ano, mga bawal dalhin, ganyan. Ayan na yan. Kasi sa immigration na yan, kung paano ka sasagot, kung paano yung ano mo. Ayan. Skip na natin yan. So, ayun na. Meron ka ng flying ticket. Safe na yun.
Safe ka na. Basta nakatungtong ka na sa aeroplano guys, wala ka nang dapat isipin. Trabaho na. Pagdating naman sa trabaho guys, ayun, gaya na sa akin, Ansar Gallery ako. Hindi lang si Qatar ang meron ng Ansar Gallery. Ito lang guys ha. Si Ansar Gallery, isa sa pioneer ni Qatar na mall. Kung ikukumpara natin sa Pilipinas, SM siya, parang ganun. So, malaki siyang kumpanya dito sa Qatar. So, pagdating naman sa sahod guys, makikita nyo naman yun sa job offer nyo guys. So, para sa akin, sige, sasabihin ko na. Yung salary po namin dito is 1,800. Ayan. Kung ikukumpara ko sa lahat ng mga pinasahan ko, ito yung pinakamalaki na na-applyan ko na sahod. Kung ikukumpara ko lang ha, sa based on sa experience ko ha, lahat ng pinasahan ko. Kasi meron nga, meron 20, 24, ganyan, sa Kuwait. Ayan, tapos meron naman sa Saudi, 25, ganyan. Si Qatar nga yung pinakamalaki. So, kaya hindi ako nagdalawang isip patusin siya. So, 1,800. Ayun yun, Qatar Riyal. So, 1,800 guys, wala ka nang ibang gagastusin. Bahay mo, service mo, sagot na ng kumpanya yan. Bale, ang iintindihin mo na lang pagkain mo, gaya na nang nangyayari sa amin. Kuryente, tubig, wala yan. Sagot lahat ng kumpanya yan. Kaya yung 1,800 na yun, sayong-sayo yun. Walang pakialam si kumpanya doon. So, saan mo gamitin kung gusto mo hindi kumain, gusto mo itabi mo lang yun. Bahala ka sa 1,800 mo. So, pagdating pa kasi dito niyan guys, yung 1,800 na yun, may iba pa yun. Paano kung nasabing may iba? Dahil nasa sales nga tayo guys, lalaki pa yun. Meron tayong tinatawag na commission base. So sa commission base kasi guys, depende kung maswertehan mo, yung department na mapuntahan mo eh kumukota. Depende kung productive yung section mo, eh dun mo makakamit yung commission na sinasabi ko. Dati kasi nasa electronic ako napunta dahil doon naman yung ano ko. Pagka nakaka-incentives kami, eh malaki talaga. Bali, ang nagiging sahod ko na nun, ano na kasi to eh, confidential na to eh. Basta malalaman nyo na lang pag nandito. Noong nasa electronics pa ako noon ha. Ayun. Hindi ko na kayang sabihin guys eh, kasi malalaman nyo na lang yun pag nandito na. Basta meron tayong commission base na tinatawag pagka nasa sales tayo. Malalaman nyo yun pag nandito na kayo.
So, ayun siya guys. Tapos, siyempre, yung tinatawag naman natin, siyempre, ayoko na kasi sabihin yung iba kasi nga, malalaman nyo yun pagka nandito na kayo. Ayoko naman sabihin na ganito, ganyan, tapos pagdating nyo pala dito, eh, hindi pala ganun. Siyempre, mahirap na magsabi ng detalye. Kaya mas maganda, nandito na kayo, dun nyo na malalaman yon. So, ayun siya guys. Basta yung basic salary nyo, 1,800. Tignan nyo rin yung ano nyo, yung job offer nyo, mahalaga yung kontrata, lagi nyo itatabi yan. Kahit na nandito na kayo, lumipas yung taon, nasa Ansar kayo, laging nasa inyo yan guys. Dapat may extra copy kayo niyan guys. Kasi pwede nyo ipanlaban yan sa mga kahit anong kumpanya na ano, kunyari, hindi ito nangyari, hindi ito ganito yung nangyari, eh pwede nyo yung ihabol sa ano yun, sa labor. So, yun siya guys. So, ano pa ba maitutulong ko sa inyo guys? So, sa accommodation naman guys, sa mga nagtatanong kung kamusta daw yung accommodation, okay naman. Okay naman yung accommodation. Talagang pinoprovide naman ni Ansar ang accommodation na maganda kung saan ka magiging komportable. Kaso nga lang sa amin kasi yung nangyari, eh, meron lang talagang problema. Kaya napunta kami sa disyerto. Pero ngayon, tignan nyo naman, nasa city na kami. Ginagawan din naman nila ng paraan. So halos, ito naman, sa mga kasalamuha. Sa mga kasalamuha nyo dito guys, hindi purong Arabic. 100, sa pagkakaalam ko guys, 100 na nationality ang nandito. Yun yung kasi yung base na nakikita ko sa TikTok. Yun yung na base na nakikita ko sa Facebook. 100 nationality. So, ang pinaka ano nga dito matimbang na language is Arabic, Hindi. Ayan po siya. Arabic, Hindi, saka English. Ayan po siya. So, mas dito kasi sa ano namin, sa showroom namin is mananinimbang, mas matimbang ang Hindi na salita. Ayan po siya. Hindi na salita kumpara sa Arabic. Meron naman sa ibang branch na Arabic talaga, purong Arabic, mga lokal talaga. So dito naman, oh, mapunta naman tayo sa ano no guys, sa mga bawal. Maraming bawal sa Qatar. Semi-open country siya pero maraming bawal. Bawal ka dumura, ano pa ba? Bawal ka mag-inom. Bawal kang makipagsuntukan. Lahat, lahat na nakasanayan natin sa Pilipinas, ultimo maliit na bagay, bawal yan. Bawal ka magpicture. To yan ha. Pero picture na private. Yung mga private na pipicturean mo, kagaya ng mga lokal, ganyan, bawal yan. Bawal mga under construction by government, ayan, bawal yan guys. Ako, iwasan nyo yan. Kaya sa achahe.
Speaking? Philippines. You Arabic?
English.
Ah, English. Malum aywa. Me, shwe malum Arabic. I taking vlog now. So, umalis ako doon. Meron ng gulo eh. May nang gulo kasi sa spot ko. So, ayun guys. Sa mga bawal guys, ayun, maraming bawal dito. Kasi semi-open country lang to, hindi to siya open na open. So, yung mga nakasanayan natin sa Pilipinas, eh, dito, laylo-laylo kayo. <laughs> Ayun siya. So, ayun guys. Sana may natutunan kayo sa mga shinare ko na experience ko papunta rito. Sana and good luck sa mga nag-apply. At tiyagain nyo lang. Kaya yan. At hingi na lang din ako ng pabor guys, no? Sana pa-follow naman ng ating account. Ayun lang. Maraming salamat kasi malaking tulong na rin para sa kanya. Ayun lang. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Pahinga na rin ako.